Na nasa pakaliwa, pakanan. Ayan. Tingnan ho natin yung mga enforcer. Diyos ko po. Ayan, buhol-buhol na. Hindi na ho maintindihan po kasi lahat po ay uh, gusto nila go lahat. <laughs> Walang stop, go lahat. Tingnan po natin at kayo na lang po ang humusga ano nangyayari. Matindi po ito, napakaraming mga, mga sasakyan ang mga taga Ateneo, pero wala ho silang direksyon. Tingnan nyo, halos sa uh, kalahati ng kalsada ho ay sakop na ho nila. Okay, dito po yan. Tingnan nyo. Ayan, yan po yung